Hmm. Stroke kayo, mami.
Oh. Mm.
Dikit lang.
Ganyan po.
Baba.
Ayun, dikit.
Wala nang laman.
Wala na yung laman. Oh, tuyo na. Oh. Kailan po kayo na-stroke?
Uh, three years na po.
Three years na. Ngayon kaya talaga maapektuhan yung laman niya. Bakit? Kasi hindi na natin nagaganon.
Mm.
Hindi na nagaganon.
Tapos, uh, yung daliri ko, oh,
Lumihis. Yan o, nakaano. Hindi niya may dikit.
ganun.
Kulang.
Oh.
Tupi niyo to. O, yun pala, okay pag nakatupi.
Oh.
Buka. Okay. Dapat to, titipan nyo.
Mm.
Pansamantala, para mapara... Ito, tanggalin nyo to, ilipat nyo to ron. Sige, tanggalin nyo. Para masanay. Okay? Kasi kailangan natin, ano, sanayin siya na huwag humiwalay. Kasi pag humiwalay yan, maninigas siya siya. Eh, kami nga nagbabasketball, nakita niyo mga N B A player o kaya mga kung makakita kayo, tinitip yan. Safe naman yan, wala namang magiging kaso yan.
Mm.
Para lang sumubay siya sa ano. Okay? Titipan natin to. Ito kasi hindi naman to pilay na regular na pilay.
Mm.
Si nanay, stroke ng three years.
Mm.
Kaya ito, pati dito, tingnan mo yung buto mo, lutang oh. Malutang. Oh. Ayun, wala nang buto. Lumubog yun. Wala na yung laman yun. Hindi naman siya sugat, talagang lumubog. Wala nang ano. Wala na yung mga laman-laman niya. Kaya yung tissue roll. High blood kayo, no?
Opo.
Okay. Kailangan magpapawis kayo, maglakad-lakad kayo sa umaga. Tapos, magkakakain kayo ng gulay, ha?
Opo.
Huwag na mo ko na kayo mag-focus sa mga prito-prito. Kahit three years na kayo na-stroke, mayroong tinatawag na double stroke. Ayan, oh, frozen, oh. Tigas, oh. Sa kabila. Kayo naman, lambot, oh. Ito, tigas. Ano bang madalas yung pagkain? Ha?
Hindi po ako nag-uulam ng karne ng baboy.
Hmm, ano pa?
Ang gulay.
Gulay-gulay yan. Para makarecover kayo mabilis. Kasi ito, Nauulit ito, ang stroke, nauulit.
Dalawang beses na ako na-stroke sa Saudi.
Dalawang beses ka na na-stroke.
Po.
Sa Saudi ka pa na-stroke.
Po. Noon hindi ako makalakad.
Pwede.
Tapos,
Pwede kayong lumapit dun sa ano, nakahingi na ba kayo ng tulong sa O W A?
ay hindi.
Kailan kayo umuwi?
Ah, nung tatlong taon na po.
Ilang taon kayong nasa Saudi?
Two years po.
Two years. Pero alam ko may mga ano kayo. Pero kung sa Saudi kayo na ano, hindi kayo natulungan ng ano?
Ay, ah, binigyan po ako ng ten thousand.
Ayun pala eh. Kala ko. Meron pala kahit pa paano. Kasi yan ang alalay sa ating mga ano, O F W, O W A. Para kahit pa paano may
Ay, yung ano niya umuwi. Gastos na nun.
gastos niya.
Gastos na ng ano, government.
O yun pala eh. Kala ko kasi wala kayo nakuha kahit pa paano.
Mm.
Baka, alam mo kasi, galing din ako sa Saudi.
Mm.
Ang kinakain natin dun, kahit kanin, mamantika. Puro mantika.
Mm.
Puro mantika. Ang pinakamahirap pa nun, puyat, lalo kayo kasama.
Oo. Ah, restaurant.
Kasambahay kayo? Nako, kawawa.
Restaurant po.
Kailangan talaga magbaba, babaguhin mo yung ano mo, routine mo ron. Ang tulog kasi ron, lalo pag mad... Alas singko na. Alas kwatro. Pag Ramadan, lalo pag Ramadan. Diyos ko po. Ang oras.
Hindi na po, wala na pong pag-asang ano, bumalik.
Wala nang one hundred percent pero hindi na siya masasaktan. Kumbaga, possible lang na mga ninety, eighty, ganyan. Pero yung one hundred percent, relax. Ipo-push up nyo lang to, Nay, ha? Tuturuan ko kayo ng ano, exercise. Hindi kasi ordinaryong pila ito.
Mm.
Connected to sa utak. Kaya matigas. Yung iba nga, naninigas talaga.
Oo, hindi na talaga makagalaw.
Pati sa paa, abot.
Mm.
Ito, buti nga, naigaganon-ganon niya na. Lalagyan ko ng tape yun para masanay. Hindi pagbuka niya, nakaano. Ayan o, kita mo, layo oh. Kusa, nasanay na, tatlong taon na kasi. Pero kung nilagyan nyo ng improvise yan, lalagyan natin ngayon. Tuwing maggupit ka nga ng muscle tape. Araw-arawin nyo lang. Tanggalin nyo lang pag nanganga, ay, uh, kunyari, naligo kayo, tanggalin, palitan nyo lang. Eh.
Wala na, isa na lang yung tape eh.
Ayan, okay na. Dapa kayo rito. Ay, tagilid kayo. Higa kayo patagilid.
Tignan nyo, na double stroke na pala kayo. Pero matibay kayo, ha? <laughs> Bakit kayo na double stroke?
Akala
Anong mga pinagkakain nyo? Tandaan nyo, pag na-stroke kayo, huwag nyo nang kainin yung mga, mga dati nyo kinakain. Mag-control na talaga kayo.
Salata lang.
Hatiin ko lang.
Hmm. Yan, ganyan.
Sala
Ano na? Nay?
Salata lang ang kina oh.
Salata? Sa mga hindi nakakaintindi, yung salata, ibig sabihin ng salad.
Hmm.
Gabi lang. Pero bakit kayo na-stroke ulit? Sa puyat?
Opo.
Puyat-puyat palagi, no?
Opo.
Baka palagi kayong gutom din.
Hindi po.
Stress.
Hmm.
No?
Stress tapos puyat.
Stress, puyat. Yun ang nakapag-stroke sa inyo. Kasi pagka palagi rin puyat, yung dugo, iba ang ano.
Hmm.
Ayan ang double stroke. Ano, relax lang. Ay, sarap. Dapa. Salata. Yan, shoot yung mukha dyan. Akin yung tape. Tingnan mo, oh. Naninigas, oh. Oh, mo. Hmm. Yan, oh, di. Kadikit na siya. Sanayin nyo na. Pag maliligo kayo, tanggalin nyo lang. Oh. Yung iba, alam nyo nilalagay ng improvise. Kumakating sila sa ano. Yung plyboard, plywood.
Ah.
Hugis ano, yun. Par kasi yung iba nakaganon, no. Kaya ginagawa nila, lalagyan nila, no, para nakaganon. Kasi pag nakaganon palagi, masakit. Madalas kayo mag-take ng tubig, ha.
Mhm.
Tapos mag-walking-walking kayo sa umaga. Okay? Mag-jogging kayo. Ay, hindi jogging, yung walking lang na ano, para mapawisan kayo sa umaga. Hindi kayo ma-stress. Pag pinawisan kayo, tanggal yung stress nyo. Tihaya, tihaya, tihaya.
Ate ay.
No, buka niyo yung kamay nyo. Buka. Yan, oo.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Palagi nang yung didikit yan.
Okay po ito.
Masasanay na yan na ano, hindi na siya hihiwalay.
Okay, yan sa dibdib.
Relax nyo. Relax nyo lang.
Relax lang. Yan, relax lang. Yun. Kailangan lang yung uutusan pagka ano, na-stroke kasi tumitigas yung mga yan. Okay, inhale. Exhale. Exhale. Mm. Diyan lang muna.
Hiramin ko.
Tapos, bili kayo ng stress ball. Kung ngayon pa lang kayo nag-ano, stress ball.
Meron po akong gano'n na nilalagyan parang gumaganon-ganon.
Ayun.
Mm, meron po.
Meron pala eh. Hmm. Meron pala kayong gumaganon-ganon.
Opo.
Ayan, lalagyan mo lang ng tape. Oh. Para hindi siya humiwalay. Ang layo niya eh.
Mm.
Tumitigas. O, di, masasanay na yan na nakadikit. Pag maliligo kayo, tanggalin nyo. Pagka, ano, balik nyo lang ulit. O, tupi mo ganon. O, yan, natutupi naman eh. Diyan lang ang boundaryhan lang kabit. Dito lang sa boundaryhan. Titignan nyo yung joint, ha?
Oh.
Kaya naman yan. Kasi itong tape na to, malambot tong tape na to.
Mm.
Hindi yan yung ano, pang muscle, muscle tape yan eh. Yung order lang kayo sa Shopee niyan. Mga Lazada.
Mm.
Sabihin nyo muscle tape. Okay. Upo kayo. Upo na kayo. Maggawa ka ng salata, marunong ka naman. Mas maganda yung salata rito kaysa ron kasi kung ano-ano hinahalo ron. Tsaka ron, yung pagkain natin doon sa Saudi, puro mantika, magmula sa kanin hanggang sa... Hindi sila nagpapaksiw doon, walang ganong isdang luto sinabawan. Puro prito. Puro prito. Saluyot, kumain ka niyan, healthy yan. Hmm.
Nakaka-abroad pa kaya ako?
Makakapag?
Abroad pa daw, sir. Abroad.
Pagka no, huwag nyo nang pilitin, no. Dito na lang kayo. Huwag ka na kayo mag-abroad. Pag mag-abroad kayo, hindi na kayo ma, hindi na kayo mag-unfit to work kasi pag nag-medical kayo, lalabas doon yung ano, lalabas doon yung ano nyo, yung case nyo.
Mm. Mm.
Hindi nyo na, hindi na kayo fit sa abroad. Pag nag-abroad kayo, walang mag-aalaga sa inyo ron. Puro puyat. Papatayin kayo ng puyat. Alam mo naman ang buhay ron eh. Wala. Oh, ganito kayo. Hmm. Oh, angat.
Yan, taas na. Oh. Yan palagi ha. Mm. Mm, ayos. Ganun. Yan. Tapos, lakad sa umaga para mabilis ka makarecover.
Ah.
Mag-jacket ka lang, umaga, papawis para mawala yung ano mo. High blood mo. High blood ka eh. Kaya ka nagkakaroon ng ano. Yan, ganyan. Di nga. Makikita kasi yan sa medical mo.
Buti nga hindi pumayat yung ano dito.
Dito siya pumayat oh.
Kaso lang diyan lang, oo, yung
Dito sa likod. Ngayon ang gagawin mo dyan, push up.
Ah.
Ha? Kaya mo? Tignan nga. Roy, alis ka dyan. Kahit mga tatlong piraso lang oh. Sige. Shut ganun. Huwag, huwag, mala huwag malayo, lapit lang. Yan, sige, oh. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganito, hindi, pag ganun. Yan. Pag ganito. Yan. Yan, para lumakas to. Numipis yung muscle eh. Pagka, no, pa, baka madulas ka eh. Usog ka ng konti para medyo mapuwersa yung dito, ha? Lapit mo ng maayos to. Yan. Yan. Hmm. Sige. Hmm. Okay. Para lumakas yung mga muscle mo. Pag pinawisan ka, palit na ng damit, inom na ng tubig, ha? Tapos palagi ka magaganon, ha?
Oh.
Mataas na yung kamay mo, okay na yan.
Yung sa paa muna naman.
Hmm.
Eh, yung sa paa kay ag ag ah.
Yan kasi hindi ordinaryong pila yan, yun nga. Sa ano yan?
Ay, yung sa ectopic
Sa utak yan. Okay naman, nakakalakad naman kayo eh.
Oo nga.
Palagi ka lang magsapatos. Para bumaba rin.
Hmm.
Okay?
Opo.
Wala namang masakit sa paa mo eh, di ba?
Ah, yung uh, naggaganon na lang ako.
Okay. Mm. Kaya hindi ka, ma'am, para sa akin ha, hindi na po kayo fit sa abroad.
Kasi hmm.
Mahirapan kayo rin pag nagpuyat stroke. Pag nag-stroke ulit kayo, wala na. Baka may, baka mahirapan na kayo makasurvive. Okay?
Oh.
Sige, dito na lang kayo.